Martin del Rosario, nakakapag-ipon na mula nang maging single. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Balitang showbiz, kinumpirma ni Martin del Rosario na 5 taon na siyang single. Ayon sa aktor, choice niyang huwag muna magkaroon ng steady girlfriend pero may dinidate naman daw siya. Ngayon daw kasi ay hindi siya naghahanap pero kung magkaroon daw ulit siya ng girlfriend ay gusto niyang non-showbiz ulit. Never pa raw siya nakipagrelasyon sa taga-showbiz pero kung may dumating man umano na taga-showbiz ay hindi niya raw mapipigilan ang kanyang puso dahil ang pag-ibig naman daw ay kusa na lang dumarating. Sa ngayon daw ay masaya naman siya sa kanyang pagiging single lalo na at na-realize niya raw na lahat ng goals ay nakukuha niya dahil focus siya ngayon sa kanyang sarili. Nakakapag-ipon daw siya at may negosyong naitayo bukod sa mga bagay na nabibili niya para sa kanyang sarili at sa kanyang pamilya na hindi niya nagagawa noong may girlfriend siya. Sa edad niya raw na 31 years old ay proud daw siya sa mga na-accomplish na niya sa kanyang sarili. At yan aking balitang showbiz para sa impinang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.